Hi guys, uh, tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ditong uh, cross fader at volume fader guys. Paano to tanggalin? Hindi, hindi to pwedeng tanggalin na diretsong uh, bunutin guys kasi nasisira yung uh, lock sa ilalim. Dapat ay gumamit tayo ng uh, matulis na bagay katulad nito, yung uh, cotton buds guys. At inano ko lang yung pinaanuhan ng gunting dyan. Tapos dito guys sa gilid guys, dito yung uh, sundutin natin guys. Ganyan. Sundutin natin para matanggal yung puti na line. Ganyan lang guys ha. Sundot. Oh, oh, natanggal na guys. Ito, tumalsik. Ang bilis. Ganun na lang dito sa gilid. Pak. Katulad din sa, sa kabila guys dito. Pareha lang yung procedure. Tapos natanggal na. Ito yung uh, lock niya. At bunutin na natin guys. Yan, bunot na. Yan. At ito ang iyang uh, taga-kapit. Yan o. Yan o. Yan. Ayan. Oh. Ay, nahulog. Yan guys. Oh, no. Ganyan lang kasimple pagtanggal ng uh, knobs ng ating uh, volume fader at cross fader. So pagbalik guys, ibalik nyo lang. Ganyan. Ayun, ganyan. Ganyan. Tapos, ano ba yan? Ayun. Baliktad pala guys. Dapat tingnan nyo guys para di mabaliktad. Yan. Tapos, i-lock natin guys. Lock. Yan. Okay na siya. Maraming salamat and God bless.